No pa.
Ayan kuya, anong masasabi mo?
Like, uh, approve lang tawad na <laughs> na mayat pa nakaramid na.
<laughs> Ayos naman yung gawa, no?
Uh, ay.
Wala namang problema.
Wala, wala problema. Napintas, panakaramid na.
Oh, yun oh.
Okay, okay.
Thank you kuya. Next week na lang babalik.
Natalang ka, barbarang na may kadyay problema na.
Uy. <laughs> Sige kuya, thank you, thank you.
Okay, kara man. Ano na ko.
So, boss.
Next week niya.
Uy kuya.
Mm.
Ag-message sa tulongtan kuya.
Wan, wan.
Sige.
Thank you, sir.
Okay, kara.
Thank you kuya, thank you.
Ay.
Thank you, sir.
Ayan mga kanoypi. Uh, natapos na yung project natin. Uh, ayos naman sabi ni kuya. Approve. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Araw ng Biyernes. Uh, papasok na naman tayo sa ating trabaho doon sa, ano, sa Pesio Village, sa bahay ni Kuya Elpidio Estimada Ganaden. At uh, susunduin natin si Boss Peter dito sa may seven eleven papuntang Santo Domingo. Alright mga kanoypi, samahan nyo na naman kami ngayong araw ng Biyernes. Hopefully na matapos na namin ngayong araw yung mga trabaho namin doon. Ayan mga kanoypi, para sa sahod na naman tayo. <laughs> No, siguro bukas uh, back to reality, pasada vlog na naman tayo bukas mga kanoypi. Dahil mamaya matatapos na yung trabaho namin ni Boss Peter doon eh. At hindi lang namin alam kung may susunod pa na magpapagawa. No? Okay. Deliver ko muna mga kanoypi yung isang tray na medium size kay Auntie Lilia. Bago tayo pumunta kay Boss Peter. Yan, dito na tayo. Ante!
Hello.
Awan, di na ako may grabe. Kaya ngayon lang.
Large no kwa?
Medium.
Medium.
Dagang order ko di large skirt. Deliver ko na bigat. Oh, barya. Wala akong barya.
Ha?
Ay, meron, meron. Thank you.
Okay. So ko nagkape. Pagtatrabaho niyo bandaya.
Di ko, di Pisio Village.
Ah, okay.
Ah, baka malpas may tatanan ko.
Malpasa. Kunak kami awa na nagkakaululi mo ka dyan pati sabon di pa may mangalan kung kunak.
<laughs> Busy. Di ka, di na minsan ay busang kami. Pag di matang ang jilin ah. Akong gamitan. <laughs> Gantay.
Ayan mga kanoypi. Papunta na tayo kay Boss Peter. Ayan. Alas nuwebe na ng umaga mga kanoypi. Bali naglinis pa kasi ako sa aking mga manukan. Ah, nandito na. Boss. Ayan mga kanoypi. Antayin natin sa Boss Peter. Nandun sa loob. Go boss.
Kita mo salto.
Punta na tayo, boss. Nang matapos na natin. Dito na sa kabilan. Saan, boss? Ako. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Bali yan mga kanoypi yung ano, natapos namin kahapon. Pipinturahan na lang to. Ayan, dito naman tayo mga kanoypi. Lalagyan ni Boss Peter yan. Nalagyan naman na dun sa ano, sa loob. Dito na lang. Uh, pangontra lang yan sa ano, pag umulan syempre. Wala pa kasing bubong dito sa ano, sa taas.
Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion. Can't control my fate, but I control all these emotions. I'm not broken, I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, stand tall like a Mountain. I am undefeated, made for the game. Gravity can take his arms around my legs and try to pull me. I'll still levitate the greatest gift I got.
Ayan mga kanoypi, pipinturahan na namin to. Itong side lang na to. Pati dun sa taas. Buti na lang may natira pa na pintura dyan. Ayan. Pinturahan natin mga kanoypi. Yan si Boss Peter.
Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion. Can't control my fate, but I control all these emotions. I'm not broken, I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game.
Ayan mga kanoypi, tapos na namin na ano, na pinturahan. Pero isa-second coat pa namin yan. Papatuyuin lang namin mga kanoypi. Tapos baba, tapos na namin. So may gagawin pa tayo doon sa ano, sa uh, isang, ay dalawang apartment ni Kuya dyan sa dulo. At lalagyan natin ng, ang tawag doon boss?
Yung pag-drain niya, boss.
Drain ng ano.
Drain ng tangke, boss. Para pag tunog ng tunog, may ano tayo, may pap- pampalabas ng tubig dun sa ano, silong, boss.
So tara. Dito natin yung gamit ni Boss Peter. At uh, yung gamit pa na uh, ilalagay doon, nandun sa kanya. Maglalagay tayo ng drain plug doon sa may tangke. Oh, boss.
Oo, boss. Para matapos na.
Tara. Oo. Yun lang naman yung ano, kailangan na namin gawin eh. Ayan mga kanoypi. Bali ito yung ano, lalagyan natin ng ano, uh, drain sa baba.
Ayan, drain tayo ng tubig mga kanoypi. Ayan o, ang bilis bumaba ng ano, pressure gauge niya. Dahil puno na talaga. Wala nang pressure sa loob. Yan si Boss Peter oh. Ayan mga kanoypi oh. Natanggal na ni Boss Peter yung takip doon sa ano, sa baba ng tangke. Yan oh, ang dumi oh. Putik na yung mga kanoypi. Ang dumi na, barado daw sabi ni Boss Peter. Kaya pala hindi tumulo yung ano, tubig. Ayan mga kanoypi, napadrin na ni Boss Peter. Ano boss?
Ayos na naman, boss. Sa kabila tayo.
Ayan o, nalagyan na ng drain niya. Saka lumakas na yung pressure.
Hmm.
Right?
Alright.
Ayan mga kanoypi, bali natapos na namin na, ano, na nalagyan ng drain plug dun sa number eight na ano, na kwarto doon sa kabilang building mga kanoypi. Dito tapos naman na kami. Ayan, malinis naman na. Natapos na naman yung project namin ni Boss Peter na ano, na mag-install ng panibagong linya ng dalawang kwarto. So, successful na naman na trabaho mga kanoypi. Ayan. <laughs> Pero may babalikan pa kami dito. Uh, titignan namin yung naglilik sa taas. Yan banda mga kanoypi oh. Ayan. May tumatagas dito na tubig galing taas. Ayan yung babalikan namin ni Boss Peter. Uh, titignan namin kung ano yung sanhi na bakit may leak dyan sa, ano, sa area na yan. So nasabi naman na namin kay Kuya. Ayan, ang remedyo na lang mga kanoypi na gagawin namin. Uh, kailangan namin ano, na i-check sa mga susunod na araw kung wala nang tumutulo dyan at uh, clear na wala nang tubig sa taas. Ayan, yung gagawin namin sa susunod na pagpunta namin dito. No? Salamat mga kanoypi sa suporta. At kung gusto nyong magpagawa, magpa-install ng uh, motor, tangke, or may problema sa tubig nyo, water line nyo, kontakin nyo lang ako. Uh, tatawagin natin si Boss Peter. No?
Ngarod no pa.
Ayan kuya, anong masasabi mo?
Ay ke Approve lang tawad na <laughs> mayat pa nakaramid na.
<laughs> Ayos naman yung gawa, no?
Ay, ay.
Wala namang problema.
Wala, wala problema.
Walang problema.
Napintas, panagaramid na.
Oh, yun, oh.
Okay, okay.
Thank you, kuya. Next week na lang, babalik.
Natalang ka, barbarang na may kadyay problema na.
Uy. <laughs> Sige, kuya. Thank you, thank you.
Okay, kara man. Ano na ko.
So, boss.
Next week niya.
Uy, kuya.
Thank you.
Mm.
Ag-message sa tulong tan, kuya.
Wan, wan.
Sige.
Thank you, sir.
Okay, kara.
Thank you, kuya. Thank you.
Ay.
Thank you, sir.
Ayan, mga kanoypi. Ah, natapos na yung project natin. Ah, ayos naman, sabi ni kuya. Approve. Kaso lang yung ano, yung naglilik dun sa taas, obserbahan namin dahil hindi namin alam kung saan nanggagaling yung tubig.
Saka tayo pa.
So, titignan na lang namin kung anong remedyo yung magagawa namin next week. So, babalik pa kami dito. <laughs> Ayan. Ano, boss?
Oo, boss. Babalikan natin para tapusin, boss.
Ayan, ayan. So, may sobra pang ano na P P R pipe. Iuwi na natin, mga kanoypi. Gamitin natin dun sa ano, sa project natin dun sa bahay. No? Ayos na naman yung ano, yung trabaho natin, successful. Natapos yung ano, dalawang kontrata natin dito kay kuya. At wala namang problema, mga kanoypi. Lahat ng trabaho namin ni Boss Peter, walang problema. At kung may problema man, binabalikan naman namin, mga kanoypi. Hindi namin tinatakbuhan. Kung may leak, pwede namin balikan, ayusin. No, boss?
Tama, boss. Babalikan natin at para tapusin ulit. Ay, tapusin, boss.
Kung may problema, ano?
Kung may problema, boss. Ganun lang.
Ayun.
Pre, kwan.
Tara na, tara na. Ay, mga kanoypi, bumaba na si Boss Peter. Eh, boss.
Hey, boss.
Tara na, tara na. Uwi na rin tayo, mga kanoypi. Nagugutom na ako. Hindi pa kami nananghalian. Alas dos na ng tanghali.